Answer game po. Okay, four, four Dag natin. Pwede pa ako slice. Ito. Ilan po? Gawin mo kung ilan po? One and one. One, Saka, four, four Five, sir, one and one, four. Bali, one, ten. po. Sir, and one, Anong gawin dito, sir? so ganito po. Iba, no? May battery na lang. Wala pa sa punan, sir. Ang tubo namin, 20 pesos na. Ah, uh, 550 po. Bawasan. Ito ang 500 lang Ah, 500. So, bawasan natin ang worth 50 pesos. Check na natin ito. Ah, dito. 503. Bali, paano po? <laughs> Work five hundred. Work five hundred, po. Thank you, sir. God bless you.